Ayan guys, narito ang vlogger ng Sorsogon, pinapapili ng libre. Libre lang ito sa mga gusto ng mga ukay-ukay. Ayan, samantalahin nyo na at libre to. Pili na kayo, libre lang to. Ayan, pili ka kuya, kung ano magustuhan lang.
Kung ano magustuhan
Kung ano magustuhan nyo, wag lang ako. Ayan, libre yan.
Libre, libre.
Ah, ayan, marami po dyan. Piliin nyo na, samantalahin nyo na ang mura. Mura, pero walang bayad.
Mura na, mura na.
<laughs>
Mura na, pero mamatibay pa.
Ayan, libre lang po ito, libre lang po ito dahil birthday ng anak ko.
Oh, pamigay, pamigay.
Ayan. Ayan, libre lang po yan. Piliin nyo na, libre lang to. Walang bayad. Ang vlogger ng Sorsogon mamimigay ngayon ng libre. Ayan. <laughs> Pili kayo, pili kayo, pili kayo.
Eh, balot.
Ah, wala na pong balot-balot yan, tatay, kung gusto mo.
Balot.
<laughs> Kasi hindi ako kasya dyan.
Huwag ng iyong pagmamahal.
<laughs> Ayan, libre lang po ito, mami.
Wala ka na sili?
Ah?
Wala ka sapatos?
Ang mga sapatos ko, next day, dito ila ako mamimigay. <laughs> Ang hirap kasi na. <laughs> Libre lang to, libre.
Libre, libre. Pili na kayo, pili na, pili na.
O, pili na kayo. Ayan, nanay, libre lang po yan. Ano magustuhan nyo, inyo na. Huwag lang ako. <laughs> Ayan, libre lang yan. Free po ito, free. Dahil birthday, birthday ng anak ko, mamimigay ako ng libre. Piliin nyo na, wag lang ako. Ayan, marami pong magaganda dyan, parang ako.
Pili na kayo.
<laughs> Libre po yan, libre. Pinamimigay ko po yan ng libre. Pili na po kayo. Libre po yan.
Ate, ikaw ba yung vlogger na ano?
Yes po. Ay, ay, hello. <laughs> Akala ko may utang ako. <laughs> Ay, joke lang. <laughs> Thank you, thank you. Ayan. Ah, sige po. Isa lang po na po gusto nyo. Marami po dyan. Libre lang po yan. Ayan, sige lang po. Kunin nyo na po ang gusto nyo. Huwag lang ako. <laughs> Ayan, libre lang to, libre. Libre lang to. Go! Pili lang kayo dyan. Sige lang. Piliin nyo at libre naman yan. Pinamimigay. Dahil birthday ng aking anak. <laughs> Libre po yan lahat. Libre. Pili lang po kayo. Ang magustuhan nyo, pa, ilagay nyo na, isuksok nyo na at yan ay walang bayad. <laughs> Ayan, libre lang po yan. Thank you. <laughs> Ayan, libre lang po yan lahat. Libre lang po yan. Pili lang po kayo.
Oh, ukay, ukay, libre. <laughs> Ayan, maganda yan. Tapos, ano, sayaw tayo. Ilan po? Ilan pong siomay? May siomay. <laughs> Ah, libre lang to, libre.
Okay. Hello, baby. What can I do, baby?
Pinamimigay ng libre.
Ano po? Ano ba tawag doon?
<laughs>
Jabaray?
Ayaw nyo? Libre na nga. Ayan, pili na kayo. Libre lang ito, mami.
Kay mo kay sir.
Samantalahin nyo na, libre yan.
Ah, sige.
Oh.
Tapos, mapaan ko ako duwa na siomay.
Ito.
Okay.
Ayan na, bili na kayo. Ay, pili na kayo. <laughs> Bili na pati. Pili na pala. <laughs>
Oh, ah.
Ayan, pili na po kayo. Libre lang to. Pinamamigay ng libre yan. Ayan. <laughs> Pili na kayo, pili.
Alin po, ma'am? Ay, di kasal.
Parang libreng kwarta?
Pag pay out ko, malibre akong kwarta.
Additional.
<laughs> Tigba twenty. <laughs> Yan, short. Ayan, pili lang kayo dyan.
Additional na siomay.
Beef po ah.
Oh, may beef, may ano.
Ayan, sa mga gusto ng lumang damit, punta lang
Mura ano ka beef?
Tapos, paano po
kayo rito.
Oh.
Yan po. Libre lang po yan. Pag kumasya inyo na, suksok nyo na. <laughs>
Ipa-separate bang ano?
Ah, sauce. Ay, separate lang sauce.
Opo, ang sauce.
Ayan, pili na kayo. Libre lang po yan. Sa mga anak nyo.
Yung additional na dua.